Hi everyone! Nagkaroon ng mainit na hamon sa pagitan ng Chief P N P na si General Torre at ang acting mayor ng Davao City na si Baste Duterte. Sa video na ito ay tingnan natin kung kailan at kung posible nga ba na maganap ang mainit na sagupaan ng dalawa. Panoorin natin ang video na ito. Nagumpisa ang hamon sa podcast ni Baste Duterte kung saan ay sinabi ni Baste na matapang lang si General Torre dahil nasa posisyon nito.
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, ano kumakaya kita? Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Nagmamatalinuhan ka lang, yan lang talaga ginagawa mo. May three minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang.
Naging viral naman ang tila hamon ni Acting Mayor Baste kay General Torre, kaya natanong si General Torre tungkol dito. Ito naman ang sagot ni General Torre sa hamon ni Mayor Baste.
Mga oras talaga kayo eh. <laughs> Pero you know, uh, tama-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Paano nalaman ni General Torre na hinahamon siya ni Acting Mayor at ito ang kanyang naging kasagutan?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, whether it's serious or not, sa atin, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan ang gym ang gusto niya.
May mga ilang Pilipino naman ang hindi sang-ayon kung bakit pa kailangan patulan ni General Torre ang hamon at ito ang kanyang sinabi.
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado marami ang sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang Masamang panahon na ito.
Kinakailangan pa bang mag-practice ni General Torre kung sakaling matutuloy ang kanilang laban?
Ay, hindi naman, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakilan, konti lang yan. Unless, lakasan lang na loob yan. Eh, sa akin naman, uh, well, pareho na naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see. Uh, bukas, uh, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro nine o'clock, uh, tingnan ko lang dun sa ating P N P gym.
Ilang rounds naman kaya ang kaya ni General Torre kung sakaling matutuloy ang laban?
twelve rounds para marami tayong ma para marami tayong ma-raise na pondo.
Possible kaya, General, na ito ang tutuldok sa girian na nangyayari sa inyong dalawa sa social media?
And on, on my part naman, uh, nothing personal really. Mm-hmm. It's just, uh, uh, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds mm-hmm. for charity.
Sa tingin mo kaya ay uurong si acting mayor sa inyong magiging laban?
Ah, nasa kanya yon. He was the one who issued the, he was the one who issued the, the challenge. Eh, sa atin naman, tinatanggap ko lang naman.
Ano ang masasabi mo, General, doon sa mga manonood ng inyong labang dalawa?
Mag- mag-donate sila para makaraise tayo ng pondo. Pay per, pay per view. <laughs> Okay po. Sige. Maraming salamat. Maraming salamat.
Sumagot naman si Acting Mayor Baste sa pagtanggap ni General Torre ng kanyang hamon, pero may kondisyon si Acting Mayor. Kung ano yon ay panoorin natin to.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga ha, these are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, wala problema. Kung if, if it will answer the the issues nitong bansa natin, I can do that.
Naghahanda naman si General Torre sa kanilang magiging laban sa linggo, kaya makikita nag-iensayo na si General upang maging kondisyon sa kanilang magiging laban. Pero nararamdaman niya ang katandaan at mismong siya ang nagsabi na humihina na ang kanyang katawan.
Mahina na nga ako eh. Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya, uh, just to give them an entertainment, medyo para we can have a, a sort of credibility in showing up. Uh, nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa. Matanda na tayo at uh, Uh, sabi nga ng trainer ko, mahina na nga ang hangin eh, kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito.
Sinabi naman ni General na nakahanda na ang venue na kanilang paglalabanan, pero handa siyang pumunta kung may nakahandang venue ang kabilang kampo.
Kung ready sila sa venue, I can show up. Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum. Uh, a ring is already being set up there para sa Sunday. Yeah, actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa uh, Rizal Memorial Coliseum and uh, at nine o'clock, whether he shows up or not, uh, we will just uh, continue, continue with the distribution of uh, aid sa ating mga kababayan.
Natanong naman ng palasyo kung anong masasabi nila sa magiging Charity for a Cause boxing match at ito ang kanilang sinabi.
Oo, nakita namin. <laughs> Hindi ko alam kung matutuloy. San? <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung matutuloy. Kung matuloy man, eh, good luck.
Sinabihan naman ni Davao City First District Representative Paolo Duterte si P N P Chief Torre na pumirma ng waiver bago ituloy ang charity boxing match. Ayon sa kanya ay kung mapupuruan si General ay posibleng makulong ang kanyang kapatid. Dagdag pa niya ay mag-sign muna ng waiver, magpa-drug test na rin kung talagang malinis edi go.
Papirmahon sa siguro na tong kalaban basig mapuruhan, mamatay, mapriso ko igsuon, na napod sila dahilan. Papirmaha, magpirminirmahay sa sila sa abogado. Mas maayo na. Puro man ka sila isog.
Pero nakakagulat na ngayong July twenty-five, twenty twenty-five ay napabalita na lumipad papuntang Singapore si Mayor Baste Duterte. Kinumpirma ito ni N B I Director Jaime Santiago. Ayon sa kanya ay kasama ang pamilya at staff. Tinutukoy niya rito ang pamilya at staff ni Baste Duterte. Pero abangan pa rin natin sa linggo kung matutuloy ang Charity for a Cause ni General at Mayor. Para sa akin, hindi mariresolba ng laban na ito ang sugat na meron sa bawat panig. Kahit magulpi man ni Mayor si General ay hindi mapapalaya ang kanyang ama na nakakulong ngayon sa I C C. Hindi mariresolba ng Charity for a Cause na ito ang problema ng Pilipinas sa baha, kawalan ng trabaho, mababang sahod at paghihirap ng kababayan nating Pilipino. Kahit sabihin na natin malaki ang malilipong pondo sa laban na ito, ay isa lamang benda ang katumbas nito sa mamamayang Pilipino. Kung gusto nating tulungan ang mga Pilipino, ay labanan natin ang korupsyon at hindi ang sakit na bibitiwan ng kamao. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.